Ah, sabi kanina ni Arvin, doon lang daw tayo sa garahe kasi kanina nilinisan niya yun.
Miss mo ba ako?
Oo naman.
Sorry pare. Hindi ko kasi mapigilan ang pagnanasa sa asawa mo. Kaya, huwag mo isisi lahat kay Ira.
Eh, gago ka pala eh! Hindi lang basta kaibigan turing ko sa'yo. Han, dadayo nga pala dito si parang Clarence. Mag-inuman kami.
Ganun ba? Okay, ah, ano bang gusto niyong pulutan para mamaya pagluto ko kayo?
Huwag na, Han. Mabala ka pa. May bitbit din naman mamaya sigurado yun.
Basta, pag masyado magpapakalasing ha?
Oo, Han. Hindi ako iinom. Ng bitin.
Asus, ikaw talaga, puro kakalokohan! Sige na.
Paring Arvin?
Sandali! Uy, andiyan ka na pala. Ah, sabi kanina ni Arvin, doon lang daw tayo sa garahe kasi kanina nilinisan niya yun. Han? Nandito na si pare Clarence mo!
Sige, Han! Yan na lang sa garahe. Susunod na ako.
Sige.
Oo. Oh, pare, aga mo yata ngayon ah. Oh, ready ka na?
Oo naman pare. Pero i-ready mo yung atay mo ha.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Ikaw ba, Han?
Ah, magjo-juice na lang ako, Han. Inom lang kayo dyan. Kukuha na lang ako sa kusina, ha?
Okay, Han.
<laughs>
Grabe nga, pare. Yung kaklase natin dati. Hindi daw mag-aasawa. Tapos, ah, lima yung panganay. <laughs>
Gago pare. Akala ko nga bading na. <laughs>
Ah, parang lasing na yata ako, pare. Ah.
Uy. Ano ba yan pare? Tagay mo na. Hina mo naman. Uy. Ay, nako. Mukhang lasing na talaga to.
Miss mo ba ako?
Oo naman.
Alam mo, ang tagal malasing nitong asawa mo. Gusto gusto ko nang lagyan ng pampatulog yung iniinom niya.
Hayaan mo na. Bukas na yung magigising.
So ano, saan mo gusto? Dito sa harap ng asawa mo, doon na lang sa kwarto mo.
Tara sa kwarto.
Wow! Grabe! Para akong nanonood ng Viva Max. <laughs> Napaka-sweet yung dalawa. <laughs> Ano gusto nyo? Threesome? Ha? Threesome tayo?
Han, hayaan mo ako magpaliwanag, please. Palim magpapaliwanag ako.
Oo nga pare. Ano? Lasing lang ako.
Lasing? Eh paano ka malalasing? Eh zero percent alcohol ang laman na yan. Papatawa ka ba? Pare? Ha? Ha?
Han, Han, please. Please, hayaan mo akong paliwanag. Paliwanag ako. Sorry, sorry.
Ano may papaliwanag mo sa akin? Dahil nangangati ka na? Kaya magpapakamot ka na dito sa iba?
Han, Han, sorry, sorry. Hayaan mo ako magpaliwanag. Han.
Huwag kang lumapit! Akala nyo ba? Di ko alam ang ginagawa nyo katarantaduan? Ha?
Sorry pare. Hindi ko kasi mapigilan ang pagnanasa sa asawa mo. Kaya, huwag mo isisi lahat kay Ira.
Eh, gago ka pala eh! Hindi lang basta kaibigang turing ko sa'yo. Itinuring din kita bilang isang kapatid. Tapos, asawa ko pa yung tutukain mo.
Pag-usapan naman natin to. <laughs> Hindi ko naman sinasadya. Hindi ko sinasadya.
Hindi sinasadya. Ginusto mo rin dahil malandi ka. Matapos kitang sambahin, mahalin, tapos itong gagawin mo sa akin, at sa kaibigan ko pa. Ha?
Hindi ko naman talaga yung mahal ko eh. Patawarin mo ko, please. Patawarin mo ko, magbabago ako, please. Hindi ko sinasadya.
Nakakapagod na magpakatanga. Alam mo, lumayas ka na. Bitbitin mo na yung mga gamit mo. Clarence, sama mo na itong babaeng to.
No, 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 no.
Pero isa lang masasabi ko. Hindi kayo magiging masaya.
Magbabago na ako. Ikaw naman talaga kasi yung mahal ko. Kung gusto mo, hindi na ako lalabas ng bahay para sa'yo. Dito lang ako. Patawarin mo na ako.
Nung magpalaway ka sa lalaking yan, yun pa lang, napatunayan ko lang hindi mo na ako mahal.
Sorry.
Huwag mo na akong antayin, kaladkarin kita sa labas. Clarence, sama mo na to sa labas. Lalabas muna ako para huminga ng malalim. Pero siguraduhin niyo na wala na kayong iiwang bakas na ginawa niyo katarantaduang dalawa dito sa pamamahay ko.
No, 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 no.
Ano gusto niyo? Threesome? Ha?
Inom na kayo dyan. Kukuha na lang ako sa kusina, ha?
Namiss mo ba ako?